So yan guys, para hindi mo na kailangan gumamit ng jack. So ito nga, flat yung gulong namin. Ayan. So para hindi ka na gumamit ng jack, ah, gagamitin natin na lang ng, ano, ng kahoy. Ayan, dito sa isang gulong at para umangat ito. Ayan. Okay! Okay! Ras! Okay! Okay! Up!
Wala pang preno. Oh, may nun.
Yeah.
Lubaklas!
Mapaltok mo naman.
Angat mo.
Wala, di marunong mapalit.
Wala mo dito sa likod. Eh. Ba.
Luwag ah.
Ba. Ba. Biglang nagigpit nito ah. Malambot, wala sa ano.
Maliit.
Bakit? Puro malapit. Ha?
Malapit. Wala, wala, wala. Santa Teresa, tsaka ano eh. Bagyo eh. Uy, wag mo palbag.
Kaya dapat siluhin mo na.
Ha?
Dapat siluhin mo na.
Aba. Wapo.
Ah, ano ito ng pagkarga ng ano, G S T. Ito yung G S T, pagkarga. Kailangan bilang ng crates.
Pag ano, kasi two seventy karga natin low crates lahat, ano? twenty-two yung Texas Yam. Tapos siyam yung ano, tigwalo. Bali ito sa likod, magla-, maglalagay ka ng ano, dalawang ano, patong pa ito sa, diba sa siyam lang yung walang ano doon, yung walo lang. Siyam. Hirap yan sa likod.
Malambot din, oh. Malambot din.
Putang. Kulang din sa hangin to ah. Hindi pa.
Ang kulang pala. Marami na rin tama. May mga bato pa nakasingit doon sa mga pitak-pitak. Oh. <laughs> Eh, pag bumaon. Wow. May may mga bato maliliit doon na nakasalpak. Ngayon ka pa. Pa-chicks.
Buti nakita mo yung kanina. Mga nasa tayo gabi, madaling araw mag mag ano.
Kailan balik-balik ako dito kanina nung bago ako umalis eh. Hindi naman ganyan.
Hindi maaga-aga pa tayo makakauwi bukas.
Oo, kasi mal Imundo maaga kasi Imundo eh. Dapat unahin natin Imundo, Imundo eh.
Ah.
Dapat unahin natin Imundo eh.
Hindi pwede yun.
Ta, aga mo maaga mag-reserve ang Imundo.
Tanong mo sa amin kung paano pwede. Kasi pag tayo ng decision, dyan nalaman ni Pepe, yan yari tayo dyan. Tayo mapuputukan dyan.
Maga maaga reserve ang Imundo.
Ilang biyahe ba tayo ngayon? So, alin mo sa mga tara. Mamaya.
May guys pa yan. Yung ulo na lang sa amin.
Alin?
Sa linggo yata ano bukas.
Ulo.
Pati ano, likod.
Pagpilis yan. At tayo, may magpit dun.
Na ikaw at ako.
Tayo. Ah.
Yeah.
Binigtik ba dyan o dito? Di, ano mo muna yun?
Doon ulit.
Dikit.
Ang paltok mo naman.
Magpit na.
Paano ko din yan?
Magpit na.
O, kabila.
Ay.
Yan.
Tapatan. Wala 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 manugutok.
Okay, papalit naman natin yan kay ano mamaya eh.
Pangit-pangit mo ng gulong na yan. Para matibi pa, matibi pa yata yung reserve eh.
Hindi ba tayo reserva? Original pa yan eh.
Alin?
Yan, reserva na. Brixton yan eh. No?